Uy la, nasuroy ka man lagi.
Ay, dili naman ko busy sa balay, apo.
Aw, maayo hinuon.
Ay, tuod, kumusta naman ang kinabuhing minyo?
Ni ala, daghan na jud kayo nakatunan.
Aw, maayo hinuon.
Lagi la, kung wa pa ko maminyo, sigurado jud dili na ko ma-experience sa mga butang nga wa na ko ma-experience sa una.
Ingon na na sad na ang kalahian sa minyo, apo.
Mao jud la, pag-abi man gani na ako, ice cream ra ang angayang tilaan. Gani, dili lang kay pagkaon ra pa ang angayang ihungit. Nagtuo man gani ko, nga ang Santos ray ang ludhan.
Ha?
Og dinhi ra pud ko ka-experience la, nga nagaguho ko bisan og walay sakit.
Eh, tatay para gud, apo.
Ingon ani dining minyo la no. Karon pa jud ko makasuway og mo gatas, nga lain og lasa.
Eh, sa ba apod nimo, apo, ay?
Ha?
Ako naman gud unta ang gikalimtan. Imuha pa man yung girikol.
Ah, <laughs> naka-remember day ka la?
Ay, og igo na lang yun in taon ko sa paghandom.
Kay nga naman.
Kay naay lolo nimo, buhok na lang yun ang nibarog. Ubo naman ang gani pod ang gahe.
Free drinks in the house.